Isusumite ng Department of Health sa Independent Commission for Infrastructure ang kanilang mga nadiskubre tungkol sa halos 300 super health center na anila'y hindi mapakinabangan. Kabilang po dito ang health center sa Marikina na noong 2024 pa natapos ang pundasyon pero natengga ang konstruksyon. Saksi, si Maki Pulido.
Tinubuan na ng mga halaman at damo ang loteng dapat may naitayong Super Health Center sa Barangay Concepcion 2, Marikina City. 21.5 million ang pondo para sa Phase 1 ng construction o ang pundasyon ng itatayong gusali na natapos unang bahagi ng 2024. Natapos naman ng Marikina LGU ang Phase 1. Pero nang puntahan ito ni Health Secretary Ted Herbosa, halos matakpan na ng halaman ang ginawang pundasyon.
Eh, di ba yung manananggal hati, yung itaas wala, yung ibaba na iiwan? So ewan ko, lumilipad siguro yung manananggal dito. <laughs> Ito yung paanan.
DPWH ang dapat gagawa ng Phase 2 o ang mismong apat na palapag na gusali. Pero hindi umano ito masimulan dahil hindi pa naibibigay ng unang kontraktor ang ilang dokumento.
Hindi naman maumpisahan ng DP, nagrereklamo yung DP sa akin kasi ayaw ibigay nung previous phase 1 contractor yung as-built plans kasi yung ano yung na-build niya sa foundation.
Ang Super Health Center sa Marikina, isa lang umano sa 297 Super Health Centers na hindi kumpleto at hindi mapakinabangan ayon kay Herbosa. 12 to 20 million pesos ang budget kada isang proyekto na insertions daw sa 2022 General Appropriations Act o GAA. Dahil insertion, paliwanag ni Herbosa, hindi dumaan sa planning ng DOH at nagulat na lang silang may ganitong proyekto at pondo sa national budget.
Ang inutos ko sa Health Facilities Enhancement Project, i-prioritize ang for completion and for operations. Kasi I didn't want to do new ones. Kasi baka ganito rin ang mangyari.
Noon pa raw ito gustong tapusin ng Marikina LGU pero hindi ibinigay ng DOH ang kanilang hinihinging 180 million pesos para maitayo ang gusali.
21 million lang po yung ibinigay ng Department of Health. Saan ka naman makakakita? 21 million, 4-5 palapag na building ang mabubuo. Ang scope nung proyekto ay foundation works.
Dahil wala pa rin binibigay na pondo ang DOH, sumulat na ang Marikina City LGU sa DOH na City Hall na ang magpopondo at magtatapos ng proyekto.
Ang Department of Health, tingin ko malaki ang pagkukulang dito kasi hindi nila napondohan ng tama. Kaya nga po ang city, ang gagawin po ng city, naglaan po kami ng 200 million para po makomplete lang ang proyektong ito.
Ayaw magturo ni Herbosa kung sino ang dapat managot sa mga hindi mapakinabangang Super Health Center. Pero sa Biyernes, isusumite niya sa Independent Commission for Infrastructure ang kanilang mga nadiskubre. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido ang inyong saksi.
Mga kapuso, maging una sa saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube para sa iba't ibang balita.